Ngayon tatalakayin natin ang isang seryosong paksa na maraming tao ang mas gustong iwasan. Una, nais kong sabihin na ang video na ito ay hindi naglalayong humusga o kondinahin ang kasalanan ng iba. Dahil ako mismo ay may mga kasalanan, ikaw na nanonood ay may mga kasalanan, at lahat tayo ay may mga kasalanan. Gayunpaman, hindi natin maaaring ipagpatuloy ang pagkakamali kung alam nating ito ay isang pagkakamali. Gaya ng sinabi ni Pablo sa Unang Korinto, Kabanata 6, mga talata 9 hanggang 11. Hindi ba ninyo alam na ang mga hindi matuwid ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, ang mga immoral, ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, ang mga mangangalunya, ang mga kabaklaan, ang mga sodomita, ang mga magnanakaw, ang mga sakim, ang mga lasing, ang mga mapanirang puri, at ang mga mandarambong ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. At ganyan ang ilan sa inyo, ngunit kayo'y pinalinis na, kayo'y pinabanal na, kayo'y pinawalang sala na sa pangalan ng Panginoong Hesus at sa Espiritu ng ating Diyos. Ang paksang ito ay mas mahalaga kaysa iyong iniisip, lalo na sa patuloy na normalisasyon ng ilang mga asal sa kasalukuyang lipunan na malinaw na naglalayo sa atin mula sa Diyos. Itinuro sa atin ni Jesus na ang pagsunod sa Kanya ay nangangailangan ng mga sakripisyo. At sa Lucas, Kabanata 9, talata 23, pinagtibay niya ito nang sinabi niya, "Kung ang sino man ay ibig sumunod sa akin, itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin." Ngunit magpatuloy tayo. Sa mga susunod na minuto, hindi lamang natin babanggitin ang 7 malulubhang kasalanang sekswal na binanggit sa Biblia bilang babala sa atin. Higit pa rito, gagawa tayo ng espasyo para sa pagninilay at talakayan kung paano natin dapat harapin ang mga tukso na araw-araw nating nararanasan. Sasabihin ko rin kung paano ko napagtagumpayan ang mga kasalanang ito at kung paano rin ito mapagtatagumpayan ng sinuman at magbalik loob ng lubusan kay Jesus. Tara na! Ang unang kasalanan na ating tatalakayin ay nagiging mas lalong popular sa mga tao na ay ang sensualidad at eksibisyonismo. Magbigay pansin sa talatang ito sa ibaba sapagkat magkakaroon ito ng epekto para sa buong video. Sa Unang Korinto Kabanata 6, mga talata 19 at 20, sinabi ni Pablo, "Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo na tinanggap ninyo mula sa Diyos? Hindi na kayo ang may-ari ng inyong sarili, sapagkat binili kayo sa isang mahalagang halaga. Kaya't luwalhatiin ninyo ang Diyos sa inyong katawan."
Nauunawaan mo ba ang lalim ng talatang ito? Ang labis na pagbibigay diin sa pisikal na anyo at sa sensualidad ay maaaring humantong sa isang siklo ng hindi kasiyahan at walang katapusang paghahanap ng pagpapahalaga mula sa iba na nagreresulta sa palaging pagkukumpara. Ito ay madalas na nagdudulot ng matinding stress sa pag-iisip na maaaring maiugnay sa mababang pagtingin sa sarili at mga pag-uugali na nagsasakripisyo ng ating integridad emosyonal at espiritual. Ang patuloy na pagpapakita ng katawan upang makaakit ng atensyon ay hindi lamang hindi paggalang sa katawan bilang templo ng Espiritu Santo, kundi maaari ring magdala sa iba sa kasalanan ng pita ng laman. Ito ay maaaring magdala sa mga mababaw na relasyon at kawalan ng tunay na intimidad at respeto sa isa't isa. At kaya sa Unang Pedro, Kabanata 3, mga talata 3 hanggang 4, nakasulat ang isang magandang payo tungkol dito na nagsasabi, "Ang inyong kagandahan ay hindi dapat nasa mga panlabas na palamuti tulad ng mga tinirintas na buhok at mga alahas na ginto o mga magagarang damit. Sa halip, ito'y dapat nasa pagkatao sa loob na hindi naglalaho, kagandahang ipinapakita sa isang maamo at tahimik na espiritu na mahalaga sa paningin ng Diyos." Ang pangalawang kasalanan, masturbasyon. Tinatawag tayo ng Biblia na mamuhay sa kabanalan at kontrol sa ating mga katawan, at ang masturbasyon ay isang ugali na maaaring makompromiso ang kalinisan na ito. Sa Unang Tesalonika, Kabanata 4, mga talata 3 hanggang 4, isinulat ni Pablo, "Sapagkat ito ang kalooban ng Diyos sa makatuwid bagay ang inyong pagpapakabanal na kayo'y magsiilag sa pakikiapid, na ang bawat isa sa inyo'y makaalam na maging mapagpigil sa kaniyang sariling katawan sa pagpapakabanal at kapurihan." Ang pagsasanay ng masturbasyon ay kadalasang nauugnay sa mga maruruming kaisipan at imahinasyon ng mga makasalanang sitwasyon na naglalayo sa atin mula sa kalinisan na nais ng Diyos para sa atin. Dapat nating ituon ang ating mga kaisipan sa mga bagay na puro at makatarungan at iwasan ang anumang anyo ng karumihan sa ating mga isipan at puso. Bukod dito, ang masturbasyon ay isang makasariling gawain na bukod sa madaling maging isang bisyo ay naglalagay ng pokus sa pansariling kasiyahan. Madalas, ito ay sa kapinsalaan ng isang malusog at makabuluhang koneksyon sa mga taong mahalaga na maaari mong makilala o kung ikaw ay may asawa sa iyong sariling kabiyak. Sa halip na maghanap ng mga relasyon batay sa tunay na pagkakalapit at pagkakaisa, Inililihis ng masturbasyon ang atensyon sa sarili at sa mga makalaman na pagnanasa, na lumilikha ng hadlang sa tunay na pagsasama at hindi makasariling pag-ibig na pinlano ng Diyos para sa ating buhay. Ngayon, isa sa mga pinakagrabeng kasalanan sa listahang ito ang pakikipagtalik ng hindi kasal o mga relasyong sexual na wala sa sakramento ng kasal ay isa sa mga pinakapanganib na kasalanang sexual na maaaring gawin. Ang hindi mo alam ay lahat tayo ay may panloob na enerhiya na nakakaapekto sa ating pisikal, emosyonal at espiritual na kagalingan. Ang enerhiyang ito ay isang kaloob mula sa Diyos na nilayon upang tulungan tayong mabuhay ng naaayon sa kanyang kalooban. Kapag ito'y ginagamit ng tama, ang enerhiyang ito ay maaaring magpalakas sa atin, magbigay ng inspirasyon at maglapit sa Diyos. Gayunpaman, kapag ito'y ginagamit ng mali, lalo na sa pamamagitan ng mga gawain tulad ng pakikipagtalik, ang enerhiyang ito ay maaaring maubos at magdulot ng mga negatibong epekto sa ating buhay. Ang enerhiya na ibinigay ng Diyos sa atin ay may malaking epekto sa espiritual na mundo. Kapag ito'y ginagamit ng hindi tama, tulad ng sa mga relasyong sexual na wala sa sakramento ng kasal, hindi lamang natin binabastos ang ating katawan, ngunit sinisira din natin ang ating koneksyon espiritual sa Diyos. Ang enerhiya na maaaring ilaan sa paglago espiritual, personal na pag-unlad at pagtatayo ng makabuluhang relasyon ay nalilihis sa mga relasyon na hindi naaayon sa plano ng Diyos at na nagdudulot lamang ng pansamantalang kasiyahan at agarang aliw. Ito'y maaaring magresulta sa pakiramdam ng kawalan at kasiyahan dahil ang mga relasyong ito ay hindi nagbibigay ng lalim at katatagan na nilayon ng Diyos para sa isang pagsasama na sana'y nasa loob ng sakramento ng kasal. Sa unang mga taga-Korinto, Kabanata 6, talata 16, sinabi ni Pablo, "O hindi ba ninyo alam na ang nakikisama sa isang patutot ay nagiging isang katawan kasama niya? Sapagkat sinabi, ang dalawa ay magiging isang laman. Sapagkat sinabi, ang dalawa ay magiging isang laman." Ang talatang ito ay nagpapakita ng bigat ng pakikipagtalik at ang lalim ng pagsasamang sexual na dapat lamang nasa loob ng konteksto ng kasal. Hindi ko maikakaila, malaki ang hamon, ngunit tayo bilang mga Kristiyano ay tinawag upang maging liwanag sa gitna ng dilim. Ibig sabihin nito ay pumili ng ibang landas, isang landas na nagbibigay karangalan sa Diyos at iginagalang ang kanyang plano para sa ating buhay.
Mag-uusap pa tayo tungkol dito at kung paano ko nalampasan ang mga kasalanang ito sa dulo ng video. Ipagpatuloy natin ang ikaapat na kasalanan, pakikiapid. Sa tuwing binabanggit ko ang salitang pakikiapid, ano ang pumapasok sa iyong isipan? Sagutin mo ito para sa iyong sarili. Sasabihin ko sa iyo na hanggang kamakailan lamang, hindi ko alam na ang pakikiapid ay lampas pa sa pisikal na pagtataksil o pakikipagrelasyon sa ibang tao. Dahil ang ilang mga salita ni Jesus sa Mateo Kabanata 5, talata 27 hanggang 28 ay lubos na nagbago sa aking pananaw tungkol sa paksang ito. Nang sinabi niya ang sumusunod, narinig ninyong sinabi, "Huwag kang mangangalunya." Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na may masamang hangarin sa kanyang puso ay nangangalunya na sa kanya. Ang mga salitang ito ni Jesus ay nagpapakita sa atin na ang pakikiapid ay hindi lamang limitado sa pisikal na gawain. Ang virtual na pakikiapid, halimbawa, ay isang anyo ng pagtataksil na madalas na binabalewala. Ang paglahok sa pornograpiya o sa mga online na pakikipag-ugnayan na may ganitong interes ay nakokompromiso ang integridad ng kasal at itinuturing din na pagtataksil. Ang ganitong asal ay sumisira sa relasyon ng mag-asawa at hindi iginagalang ang banal na pangako na ginawa sa harap ng Diyos. Bukod sa virtual na pakikiapid, mayroon ding emosyonal na pakikiapid. Ang ganitong uri ng pagtataksil ay nangyayari kapag ang isang tao ay bumubuo ng malalim na ugnayang emosyonal sa isang tao na hindi niya asawa, inilalagay ang oras, enerhiya at damdaming dapat ay para sa kanyang kapareha. Ang ganitong uri ng paglahok ay maaaring maging pantay na nakapipinsala dahil sinisira nito ang pagiging malapit at tiwala sa kasal. Ang ikalimang kasalanan, ang insesto. Ang insesto o mga relasyon sa pagitan ng malalapit na kamag-anak ay tahasang ipinagbabawal sa Biblia at itinuturing na isa sa mga pinakamabibigat na kasalanang sekswal. Ang ganitong pag-uugali ay laban sa mga prinsipyo ng kalinisan, dignidad at paggalang na itinatag ng Diyos para sa pamilya. Sa Levitico Kabanata 18, talata 6 nakasulat, walang sino mang lalaki na lalapit sa alinmang kamag-anak na babae upang ilantad ang kanyang kahubaran. Ako ang Panginoon. Ang utos na ito ay nagpapakita ng malinaw na ang mga relasyong sekswal sa pagitan ng malalapit na kamag-anak ay hindi katanggap-tanggap at lumalabag sa kaayusang itinatag ng Diyos upang protektahan ang kabanalan ng pamilya. Ang pagbabawal sa insesto ay hindi lamang isang pamantayang panlipunan o kultural. Ito ay malalim na nakaugat sa mga prinsipyo ng etika at espiritual.
Nilikha ng Diyos ang pamilya bilang unang institusyong panlipunan na nilalayon na maging kanlungan ng kaligtasan, pagmamahal at pormasyong moral. Ang pamilya ang pangunahing unit kung saan ang mga halaga ng moral at espiritual ay ipinapasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Kapag ang mga hangganang ito ay nalabag, ang istruktura ng pamilya na dapat ay isang haligi ng suporta at proteksyon ay lubos na nasisira. Ang ika-6 at pangalawang huling kasalanan na tiyak na nagiging sanhi ng lahat ng iba pang mga kasalanan na tinalakay natin kanina, ang pornograpiya. Ang pornograpiya ay isang kasalanan na walang duda, nagiging sanhi ng marami sa iba pang mga kasalanan na tinalakay natin. Ito ay isang malakas na bitag na maaaring masira ang isipan at puso, na humahantong sa isang serye ng mga mapanirang at immoral na pag-uugali. Ang pornograpiya ay binabaluktot ang pananaw ng tao sa sekswalidad na ginagawa itong isang bagay ng pagkonsumo at hindi pagpapahalaga sa mga tao na kasangkot dito. Sa Mateo Kabanata 6, talata 22, sinabi ni Jesus, "Ang mata ay ilawan ng katawan. Kaya't kung malinaw ang iyong mata, magiging maliwanag ang iyong buong katawan." Ang pornograpiya ay pinupuno ang ating mga mata ng kasamaan at sa makatuwid ang ating katawan at isipan ng kadiliman, masamang pagnanasa at baluktot na pananaw sa mga ugnayan ng tao. Ang pagsasanay ng pornograpiya ay nagpapalakas ng mga masamang pagnanasa na madaling humantong sa masturbasyon, pangangalunya, pakikiapid at prostitusyon. Pinapalakas nito ang pagtingin sa mga tao bilang mga bagay at ang walang tigil na paghahanap ng kasiyahang sekswal na labas sa mga hangganang itinatag ng Diyos. Sa mga taga-Kolosas Kabanata 3, talata 5, tayo'y pinalalahanan ni Pablo, "Patayin ninyo, kung gayon ang inyong mga bahagi ng katawan na nasa lupa, pakikiapid, karumihan, masamang pagnanasa, masasamang hangarin at kasakiman na siyang pagsamba sa Diyos-Diyosan." Bukod sa pagdala sa iba pang mga kasalanang sekswal, ang pornograpiya ay madaling maging isang bisyo na kumukonsumo ng isipan at oras ng tao. Ang bisyong ito ay maaaring lumikha ng emosyonal at psikolohikal na pag-asa na nagpapahirap sa tao na makalaya ng walang tulong. Ngunit sasabihin ko sa iyo kung paano ka maaaring makalaya mula dito. Ang ikapitong at huling kasalanan sa ating listahan, ang pagsasanay ng homosekswalidad.
Ang pagsasanay ng homosekswalidad ay isang sensitibo at komplikadong paksa na dapat talakayin ng may respeto at pagkahabag. Mahalaga ang tandaan na mahal ng Diyos ang lahat ng tao anuman ang kanilang sexual na oryentasyon. Ngunit ayon sa Biblia, kinokondena niya ang pagsasanay na ito. Binanggit ng Biblia ang pagsasanay ng homosekswalidad sa iba't ibang talata. Sa Levitico Kabanata 18, talata 22, nakasulat, "Huwag kang sisiping sa kapwa mo lalaki, gaya ng pagsiping sa babae, ito'y karumaldumal." Sa Bagong Tipan sa mga taga-Roma Kabanata 1, talata 26 hanggang 27, sumulat si Pablo, "Dahil dito'y pinabayaan sila ng Diyos sa mahahalay na pita, sapagkat pati ng kanilang mga babae ay pinalitan ang katutubong gamit ng kanilang katawan ng hindi katutubo, at gayon din naman ang mga lalaki na iniwan ang katutubong gamit ng babae ay nangagningas sa kanilang masamang pita sa isa't isa, mga lalaki na gumagawa ng kahalayan sa mga lalaki at tumanggap sa kanilang sarili ng kagantihan ng kanilang kamalian." Gayunpaman, mahalagang bigyang diin na mahal ng Diyos ang makasalanan, ngunit kinamumuhian ang kasalanan. Kaya, anuman ang iyong sexual na oryentasyon at anumang kasalanan na iyong nagawa, mahal ka niya. At tayo bilang mga Kristiyano ay dapat magbigay ng suporta at lalo na respeto tulad ng itinuro ni Jesus na mahalin ang kapwa. Ngunit sinabi rin niya na upang sumunod sa Kanya, kinakailangan ng mga pagsasakripisyo at pagtanggi. Ngayon pakinggan ng mabuti, sapagkat ipapaliwanag ko kung paano ko napagtagumpayan ang mga kasalanang ito sa biyaya ng Panginoon at kung paano mo rin magagawa ito. Una, unawain na kung ikaw ay nakagawa o patuloy na nakakagawa ng alinman sa mga kasalanang nabanggit. Hindi ito nangangahulugang ikaw ay nawawala gaya ng sinasabi ng maraming mangangaral. Bagkus, ipinakita ni Jesus ang pagmamahal at habag sa mga taong higit na nangangailangan ng kapatawaran. Nakisama siya sa mga makasalanan, ipinakita sa kanila ang awa at inialok sa kanila ang isang bagong pagkakataon ng buhay. Sa Lucas Kabanata 5, talata 32, sinabi ni Jesus, "Hindi ako naparito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan sa pagsisisi." Mahal ni Jesus ang mga taong may pinakamaraming kasalanan at nag-alok ng pagkakataon sa lahat para sa pagtubos. Pinatawad niya ang babaeng nahuli sa pangangalunya, pinagaling ang mga itinuturing na marumi at nagbigay ng mga salita ng buhay sa mga naliligaw.
Ang kanyang pagmamahal ay walang kondisyon at lagi siyang handang tanggapin ang mga tunay na nagsisisi. Partikular na napagtagumpayan ko ang isang kasalanang sekswal na nagawa ko sa pamamagitan ng ganap na paglapit sa Panginoon. Pero paano ko ito nagawa? Ginawa ko ito sa pamamagitan ng paglikha ng isang relasyon sa Diyos. Nakikipag-usap ako sa Kanya, hinihiling na Siya ang manguna sa aking buhay, ikinukwento ang aking mga pagnanais, ibinubuhos ang aking mga kahinaan at humihingi ng lakas sa Kanya. At kahit hindi ako maayos, pinasasalamatan ko pa rin siya. At syempre, tuwing dumarating ang tukso ng laman na magkasala, sinisikap kong ilihis ang aking isip sa ibang paraan, lalo na sa panalangin, pisikal na ehersisyo o anumang bagay na maaaring magtanggal ng mga maruming kaisipan sa akin, tulad ng pagbabasa ng Biblia. Bukod dito, ang pag-aayuno ay lubos na nakatulong sa akin na magkaroon ng higit na kontrol sa aking mga pagnanasa. At higit sa lahat, iniisip ko ang lahat ng hirap at sakripisyo na pinagdaanan ni Jesus upang iligtas ako mula sa kanyang mabigat at mahirap na paglalakbay hanggang sa kanyang pagkakapako sa krus. Ito ay nagdudulot sa akin ng matinding pagsisisi at panghihinayang sa lahat ng aking maling ginagawa na alam kong hindi tama. Sa makatuwid, upang mapagtagumpayan ang mga kasalanang ito, mahalaga ang paghanap ng transformasyon espiritual sa pamamagitan ni Jesus. Sa mga taga-Roma Kabanata 10, Talata 9, isinulat ni Pablo, "Kung ipahahayag mo sa iyong mga labi na si Jesus ay Panginoon at maniniwala ka ng buong puso na siya'y ibinangon ng Diyos mula sa mga patay, maliligtas ka." Sa Mateo Kabanata 26, Talata 41, binigyan tayo ng babala ni Jesus, "Magbantay kayo at manalangin upang hindi kayo madaig ng tukso. Ang espiritu'y masigasig, ngunit ang laman ay mahina." Ang paghahanap sa Diyos sa panalangin ay nagpapalakas sa ating espiritu at tumutulong sa atin na mapagtagumpayan ang kahinaan ng laman. Ang pagtubos ay posible para sa lahat. Ako mismo ay nakaranas ng ganitong mga problema at nakahanap ng kagalingan kay Jesus. Kinikilala ng Diyos ang ating tunay na pagsisisi at inaalok sa atin ang bagong buhay. Sa Unang Juan Kabanata 1, Talata 9, nakasulat, "Kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya'y tapat at matuwid upang tayo'y patawarin sa ating mga kasalanan at linisin tayo sa lahat ng kalikuan." Gayunpaman, hindi sapat na pakinggan at panoorin lamang ang video na ito ng walang pagbabago. Dapat kang magsimula na kumilos ngayon. Magsisi, hanapin ang Diyos at gumawa ng mga konkretong pagbabago sa iyong buhay.
Layuan ang mga sitwasyon at mga taong nagdadala sa iyo sa kasalanan at humanap ng komunidad ng pananampalataya na susuporta at magpapalakas sa iyong espiritual na paglalakbay. Naghihintay si Jesus na ibigay mo ang iyong sarili sa Kanya ng buong katapatan. Sana ay nakatulong ang video na ito sa iyo at naway natutunan mo ang mga magagandang aral na iniwan sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia. I-click ang video na makikita sa iyong screen upang patuloy na mapanood ang aming mga nilalaman. Pagpalain ka ng Diyos at gabayan sa iyong buhay.